Magandang tanghali sa atin lahat. Kanina may pumunta dito sa atin na <clears throat> isang tao na pinalo yung likod at apat na araw na lagnat, no. So sabi ko nga sa kanya, pumunta siya sa malapit na ospital para mabigyan siya ng paunang lunas. Pero nagkakataon, ngayon lang ako nakaranas na <clears throat> tumatawag siya ng pangalan ng Diyos Ama. At doon po tayo lumakas ang loob natin na matulungan siya para gumaling siya sa karamdaman niya, no? So ginawa ko lang yung obligasyon na tungkulin natin. Hindi ko sukat akalain na biglang gumaling. So dito, uh, pinapaunawa ko lang sa mga pasyente na okay lang po na hindi po sa akin na magtiwala, basta magtiwala po tayo sa Kanya, sa pangalan ni Jesus. So matagal-tagal tayo, almost fourteen years ago, uh, ngayon lang ako nakarinig sa isang pasyente na tinatawag yung pangalan niya. So walang imposible sa taong nananalig sa karamdaman ng isang tao. Maraming maraming pong salamat.